Maligayang pagdating sa mga ulo ng balita noong Sabado.
Inaalok ng China na gumanap ng positibong papel sa pinakabagong labanan sa pagitan ng mga bansa sa Asya. Sumiklab ang matinding labanan sa ikatlong araw sa disputed na hangganan ng Thailand at Cambodia malapit sa mga sinaunang templo. Mahigit one hundred seventy-eight thousand na mga sibilyan ang tumakas habang tinatamaan ng artileriya at mga rocket ang magkabilang panig. Hindi bababa sa thirty tao, karamihan ay mga sibilyan, ang nasawi. Inakusahan ng parehong bansa ang isa't isa ng pag-atake at pag-atake sa mga sibilyan habang nagdeklara ang Thailand ng batas militar. Napatigil ang diplomasya sa pagitan ng dalawang bansa.
Hinimok ni Papa Leo ang sangay ng Pax Christi sa A C A na palakasin ang adbokasiya para sa hindi pagkakaroon ng karahasan sa isang wasak na mundo na humaharap sa digmaan, paghihiwalay at sapilitang paglilipat. Sa kanilang pagtitipon sa Detroit, binanggit niya ang iwalang armas at nagbubura ng armas na kapayapaan ni Kristo na muling nabuhay, na nananawagan sa mga kasapi na magtatag ng mga lokal na bahay ng kapayapaan sa pamamagitan ng dialogo at katarungan.
Sa datos na sumusunod sa pandaigdigang trend, ipinapakita ng pansamantalang datos na pitumpu't lima Singaporean sa kanilang tatlumpu ang namatay sa pagpapakamatay noong dalawang libo at dalawampu't apat. Ang pinakamataas sa lahat ng grupo ng edad at tumaas mula sa animnapu't anim noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Binanggit ng mga eksperto ang matinding burnout, stress sa pananalapi, at mga pasanin sa pangangalaga bilang pangunahing mga salik. Nagbababala ang Samaritans of Singapore na ang E-Sandwich Generation na ito ay humaharap sa nagkakabunggang presyon mula sa mga karera, kawalang katiyakan sa pamilya, at mga hamon sa kalusugan ng isip.
Isang kamakailang pag-aaral ng Repam Brasil Conviva Institute sa tatlong daan at walumpu't siyam na tao sa mga minahan sa Amazon ang nabubunyag ng matinding panganib, pagkasira ng mercury, pang-aabuso, panggagahasa at sapilitang pagkawala.
Daang-daan ang nagprotesta laban sa pamumuno ni Pangulong Kais Saied ng Tunisia noong Biyernes na nagmamarka ng apat na taon mula ng kanyang kuha sa kapangyarihan. Tinawag ng mga demonstrador ang Tunisia na isang pribadong kulungan sa labas na humihiling ng kalayaan para sa mga nakakulong na lider ng oposisyon tulad ni Rached Ghannouchi at Abir Moussi.